So guys, ito at na alis na alis na natin guys ang mga tiles. So ngayon, dinedemolish na yung ating uh, semento dito. So ayan guys, oh. Lahat, pati kahoy, tanggal na. Alis na. Ayan. Sabi, alis na. Hmm.
Kunin mo muna ito.
Gamit na gamit ang ating chipping gun.
Mm-hmm.
So kung wala yan,
Sana all.
Ganda, malakas eh.
maso-maso yan. Kaya three thousand watts ang ginawa ko kasi alam ko parang nga dito yan eh. Kasi kung one thousand lang, mahina yon.
Ay,
Bibigay yon.
ano lang yun, parang arena, no?
Hmm, bibigay pati yon. Mabalian pa tayo lagi ng tanim nun.
Ah, ganda talaga, matalas.
Hmm. Ayun, marami tayong titibagin guys. So yan, pagka nalinis na yan guys, uh, pagkatapos ma-demolish yan, ano bang next natin dyan?
Maganda, tulo pa na.
Flooring? Flooring muna?
Hmm, ito na. Ay.
O
Ah, oo, ano yung pa to? Pipinisin mo na.
finish muna, no?
Ah, para hindi makalat.
Para madiskartehan ko na rin yung mga electrical.
Oo.
Bababa ko yan, ba ganun?
Ito, madali lang kami yan.
Hmm.
Pag meron ito.
Mas mabilis kaysa magsilsil.
So, pag nagsilsil, nakakainis.
Oo.
Ito, tingnan mo lang.
Guys, hanggang dito na lang. At uh, pabalik ulit ako.
A few moments later.
So, ayun guys, tuloy-tuloy na pag-demolish dito sa ating mini bar. Marami pa rin sila. So, so, ayun. So guys, mabilis lang na demolish ang mini bar. So, siguro, tuloy na lang natin ang ating pag-vlog dito sa loob ng aming kusina. So, ayun. At tabay lang muli sa susunod na ating mga update. So, hanggang sa muli. Bye-bye po.
A few moments later.
So guys, ayun. Alas singko na nga. Ayan. Uh, tapos na yung pagkatrabaho dito sa bahay guys. So, bukas ulit, continuation. Pero ito lang guys yung nagawa nila so far. So, ito, summarize natin. So, ito na guys. So, katulad ng sinabi ko, natanggal na natin yung mga drawer. Saka yung mga slab natin ng mga granite. So, hanggang dito lang guys yung na demolish nila, yung natibag.
Oh no!
Using chipping gun natin. So, kung hindi pala ako nakabili ng chipping gun guys, magmamaso sila dyan kasi wala namang silang ganong gamit.
Oh no!
Mabuti na lang nakabili ako. Ayun. So, at least napadali yung trabaho nila kasi kita nyo guys, isang buong araw natanggal yung mga tiles dyan. Natanggal yung mga slab natin, yung mga kahoy, yung mga drawer, saka hanggang dito. So bukas, tutuloy lang yung pagtitibag dito hanggang sa maklear natin ito lahat bago natin lalagyan ng panibagong tiles. Papalit tayo ulit guys ng tiles sa flooring.
Sana all.
Then pagka napalitan na guys, ikukulong na to. Gagawin ng kwarto to.
So, yun. Yun lang guys, ang ating mga update so far. So, yan. Kakatuwa at unti-unti natin nakikita at ang pina-clear natin dito sa kusina. Dating kusina namin ito guys. So, ayun. At ang dami na nating kusina. Bali, pangatlo na ito. So, ito yung una. Tapos, dito sa may banda dyan, uh, pangalawa, at saka sa mini bar, meron din doon. So, tatlo. So, ayan. At ito, pagka na-convert na kwarto to, so, balak ko, palakyan na lang yung bintana para makapaglagay ng sliding door na, sliding window na mas malaki.
Sana all.
Tapos siguro ang aircon nito, since na maliit lang naman to, baka three fourth horsepower lang na split type to, o one horsepower. Kasi pagka one horsepower, magmo-moist to guys, kasi ang liit lang eh. O yan o. Tsaka ito yung lightings natin, palitan natin yan. Bigyan natin ng maganda-gandang ilaw ang misis ko dito. So yun.
Sana all.
Yun lang guys. Ito lang ang ating update so far. So, so guys, yan lang. Abang-abang lang uli sa ating pinagagawa dito. So, bawat uh, may gagawin, i-update ko kayo. So, hanggang dito lang muna po at antabay lang sa susunod ng mga update bukas ng umaga. Bye-bye po.
One eternity later.
Hi guys, ito, nagbabalik ako. So, kung ano malikabok na, so, dito natin na. So, yun, uh, i-check natin kung ano na yung ito na guys. Dito sa parteng ito, malinis na, at saka dito.
Very good.
So, konti na lang. Uh, siguro bukas, uh, maliwalas na dito bukas. Ayan, at uh, ang uunahin muna dito yung flooring bago tayo mag-ano. So, yun. Balak dito. So, yeah. Iba talaga pag may power construction. So, mabilis ang trabaho. So, yun. Almost malapit na guys. Konti na lang. Baka mamaya.
Grabe ang alikabok guys. So, yun. So guys, abang-abang lang at siguro hanggang dito lang muna ang update natin. Ngayong hapon, magbabalik ako. Paalam guys.